Ano, papasok na tayo. Hmm. Ah, okay. Ito pala. Ito na. Ayan na.
Dito, sir. Diretso kayo ron. Diretso kayo ron.
Dito tayo sa malapit.
Padadaanin nyo na lang po yung papasok sa upuan po. Yan. Para hindi tayo nakaharang. Padaanin nyo na lang.
Mga students po. Di, yung sa may mga available na lang po na iba.
Dito na lang po yung bakante. Ayun, yung mga bakante dyan.
Dito.
Mga students po later.
Sa kabila po, sa kabila.
Student.
Opo.
Ayan.
Ito po, mas madali pumasok dito.
Punta tayo sa malapit. Nakakuha-kuha, layo.
Wala namang number ang
Wala. Wala number number eh.
Doon po, doon po. Mas malapit po sa...
Ay, ay sorry.
Excuse me.